If you get Mew, you get a chance to win a trip to Japan. This is Mew Cookie.
So mga kadugyot, totoo kaya yon? May chance daw tayo makapunta ng Japan basta makuha lang natin yung Mew Cookie. Kaya naman, tenen! So mga kadugyot, eto na. Bumili ako ng tatlong piraso. Sampung piraso sana bibilhin ko, ang kaso, ubos na! Nagkaubusan na! Medyo mahal ang isa kasi eighty-five pesos ang isa. So, eighty-five plus eighty-five plus eighty-five, two hundred forty, basta. So ngayon, titignan natin kung makakakuha tayo dito ng at pwede tayo manalo papuntang Japan. So let's go! Kuha muna akong plato kasi isa-isahin natin yun eh. So, Pokemon Oreo Cookie number one. Buksan na natin. Uy! Okay. nine ang laman. So ngayon isa-isahin natin. <gasps> Oh! Snivy. Next. <gasps> Piplup. Next. <gasps> Pikachu. Next. <gasps> Piplup na naman. Next. <gasps> Jigglypuff. Next. Uy! Charmander. Next. <gasps> Grookey, Grookey. Next. I see Squirtle. Last. Oh, Squirtle na naman. Okay, naubos natin isang box at meron siyang freebies na Pikachu. Meron, meron siyang Pikachu card. Next, Oreo. Eto na, nine pieces ulit siya. Okay. Oh, Piplup. Next. Oh, Snivy na naman. Next. Uy, si Rowlet. Next. Ano kaya to? Ah, Jigglypuff. Next. Ah, Piplup. Next. Oh, Snivy. Next. Nawala na ako ng pag-asa. Oh, Bulbasaur. Next. Squirtle. Next. Ah, Sableye. Okay, guys, ubos na ang ating pangalawang box. At ito ang nakuha nating card. I see. Sableye ang nakuha nating card. Last. Sana meron na ditong Mew. First. Siya I see. Ay, Squirtle. Next. Uy, sino to? Hindi ko kilala to ah. Pancham, bago. Next. Hmm. Charmander. Next. <gasps> Sand, Sandshrew. Nakuha natin. Next. Uy! Oh, Cyndaquil. Si Cyndaquil. Next. <gasps> Lapras. Ayan. Next. Uy! Mew! Ayan, nakakuha ko ng Mew! Mew, may Mew! May Mew! Paano gagawin? Teka lang. Paano gagawin ko? Wait. Kailangan daw mag-selfie ng hawak si Mew. Tapos,